Nagsuka ba alaga mo? Hi, Doc Ara here. Here are my first aid tips kapag nagsuka ang alaga. Kapag ang suka nila ay kulay dilaw, tapos sa umaga lang sila nagsusuka, possible due to acid reflux ito. Kapag ganon, ina-acid sila, pwede ito dahil sa overfasting. So, ang dapat niyong gawin, bigyan nyo sila ng small, frequent meals, and bago matulog, small snack. Para lang hindi sila ma-overfast pagdating sa umaga. Kapag nagsuka sila ng kulay pula, try to remember ano yung pagkain nila kanina. If may red dye, or kung wala, baka may tinge of blood na ito. Kapag ganon, it's better to consult your vet kasi baka gastritis na ito, may gasgas na ang sikmura nila. Kapag nagsuka naman sila na may bulate, this is an indication na infested sila ng parasites, so kailangan nila i-deworm. So better go to your vet para ma-deworm sila. Kapag nagsuka sila ng kulay brown na buo-buo or baka yung pagkain nila, this can indicate indigestion, meaning hindi nila nanguya na maayos yung pagkain nila dahil ito sa bilis ng kain nila. Kapag ganyan, better to invest on a slow feeder or yung mga lick mat para bumagal yung kain nila. And kapag nagsuka sila ng kulay dilaw, kulay puti, at maraming beses na sa isang araw, let's say 3 times, you may give them water with dextrose powder para ma-rehydrate sila. But if symptoms persist, tapos meron na kayong ibang nakita sintomas, matamlay na, hindi na kumakain, naging maputla, better to consult your veterinarian. Kasi take note, ang vomiting is just a general symptom na maraming sakit. So kung hindi na nag-work yung mga first aid tips na ito, go to your vet na to have them checked. So with that guys, don't forget to consult your veterinarian.